Ayan, for today's video guys, ako ay nag-grilled ng ating pork chop. Ayan, grilled pork chop. Tapos ilalagay natin yan dyan. Tapos, ayan. Ayan. Mmm, yummy. I can't wait to eat yummy one. Mm. Yan. Yan. Tapos, ayan siya. Tapos, dito naman, meron tayong gulay. Ayan. Mixed veggies lang yan, guys, na may cauliflower and carrots. At tapos, ang Baguio beans na puro yan siya mga, mga ano guys, hindi talaga fresh na fresh, no? Kasi, ano yan, uh, frozen na yan. And then, hindi ko siya nilagay ng, nilagyan ng kang anuman guys, no? Kung nakita nyo guys, hindi to talaga masyadong maitim ang kanyang sauce. Ayan. Kasi guys, ako ay nagtitipid naman ng, nagtitipid ng, Diyos ko po, toyo. Kasi kung alam nyo ang toyo dito guys, kung sa atin, taglilitro-litro ng toyo guys, dito guys, tingnan nyo naman ang presyo ng toyo guys, ang liit. Ako ay ano guys, ako ay biglang nasad sa presyo ng toyo. Ayan oh. Kaya konti lang ang nilagay natin <laughs> guys, kasi ang liit lang yan kung nakita nyo, oh, ang liit oh. Diyos ko po, ano lang. Ano ba ito? Parang, Diyos ko, hindi ko na anuhin, basta mahal. Yan, mahal. Kaya wag na nating lagyan ng toyo na marami. So, ang ating gulay guys, ay ilagay natin dito sa ating plato. So, yan. No need na yan. Ating luwag. Ayan. Mm.
Pero masarap pa rin yan guys kasi ako ang nagluto. Charot! No. But yes, that's still yummy. Kahit pa wala yan masyadong ano, toyo. Pero yummy yan. Mm, yan. Tapos dito guys, meron tayong rice. Ayan. Dito naman, tada! Meron kong potato dyan. Ayan, i-off na natin yan at tapos na yan. Ayan, mainit na yan, mainit. Ininit ko lang yan guys kasi ano yan. Niluto ko yan. Ayan, ganyan siya guys, oh. Kasi nga, ganado siya sa aking niluluto. Ganyan. Tingnan natin guys kung masarap. Mm. It's yummy.
My name is Yummy.
<laughs> You're not Michael now then. You're yummy now, yeah? Okay, so, okay. So, it's not. Here we go.
Hmm?